Ating makakausap ngayon sa linya ng telepono para kumuha ng update ukol sa mga ganap sa Undas.
Oo. Mga tips and reminders sa mga dadalaw.
Yes! Yon, lalo na't dumadagsa na nga ang mga utaw as early as nung weekend pa.
Lalong-lalo dyan po sa Manila North Cemetery.
Exactly. Nasa linya na po natin komunikasyon si Director Daniel Tan. Director Tan, magandang umaga po. Daryl Justin at Maine Barretto. Live na po tayo, DWIZ Channel 23.
Magandang umaga po, sir.
Ayun po, sir, magandang umaga. Salamat po sa paggising din, sir, ng napakaaga para mapaunlakan kami. Eh, sir, kami po yung mangangamusta lang po sa ngayon. Eh, ano na po ang sitwasyon? O, kamusta na po ang sitwasyon dyan po sa may Manila North Cemetery? Gaano karami na po yung mga kababayan natin na pumupunta po ngayon?
Sa ngayon umaga po, konti-konti pa lang po ang umabot na. Hindi ko po ganun karami. Sa tingin ko, bukas po ang buhos ng tao rito,
Mhm.
Buhos, oh.
sir.
Okay. Director Tan, speaking of this, ano na ba yung mga current game plans na ini-implement na ninyo? Say for instance, yung mga libing, oo.
Oo. Actually, yung una po muna yung schedule.
Oh, sige. Oo, tama.
Anong oras ho, mula anong oras bukas hanggang anong oras at hanggang kailan ho pwedeng dumalaw <clears throat> ng 24/7?
Mhm. Yun.
Alas 5 po ng umaga, bukas na po tayo hanggang alas 9 po ng gabi.
From October 31 po ba yan hanggang November 2?
From yesterday po, October 29 hanggang
So hindi, wala pong 24/7 na like yung October 31 hanggang November 1.
Mhm. Ang pagvi-visit. Mm.
wala po, wala po.
So 5 a.m. to 9 p.m. every day hanggang November 2.
Apo, apo.
Opo. Tapos po sa ngayon po, maaari po bang magdala ng sasakyan?
Mhm.
Meron po bang parking areas?
Ay! Po kami parking area, sa labas po yung parking area. May designated po sila ng Manila Police District.
Mhm. Ayun. So may mga mag-a-assist din naman pala sa mga kababayan natin.
May mga CPB po.
Yun.
Baka mamaya po lumabas yung rerouting saka yung pwede parking.
Mhm. Ngayon po ba, Director, tumatanggap pa po kayo ng mga, may mga nakaschedule pa po ba mga libing na gagawin dyan sa Manila North Cemetery o wala na po muna pansamantala?
Wala na po pansamantala.
Mhm.
May po natin sa November 3 na po, sir.
Okay, so balik November 3 na yung iba na mga kababayan natin.
Sa Lunes na.
Director Tan, meron po ba kayo maibibigay na figure sa amin from last year kung gaano kadami yung tao na pumunta nung Undas period last year at kung gaano kadami yung ine-expect ninyo ngayong taon na ito?
Last year po, ang data po nila, 1.7 million po ang dumating.
Mhm. Okay. So yung for this year po ba, inaasahan nyo na nasa same number of visitors yan o medyo may inaasahan nyo kayo na pagtaas ng bilang po ng inyong mga dadalaw?
Sa tingin ko, may pagtaas po kasi po, inabot po tayo ng weekends po eh. Baka hanggang November 2, may mga dumarating pa rin po ito eh.
Mhm.
Pero ngayon, Director Tan, pwede pang, ano ba ngayon? October 30.
30.
Pwede pa magdala ng mga pang-cleaning materials para umabol ng paglilinis o bawal na?
Ayun.
Bawal na po. Bawal na po tayo magdala ng mga pintura, mga patlins po.
Oo.
Nag-deadline na.
Tapos na ang deadline, so.
Pero ano, dito sa milyong ine-expect natin na dadalaw ngayong Undas, Director Tan, syempre may instance dyan na iba dyan eh, hindi na maalala yung ano, yung kung saan pupuntahan yung kanilang puntod, ano?
Mhm.
Dahil syempre may taon din ano na nakalipas at maraming magbabago naman talaga within the year, ano?
Oh, tama. Mhm. Iba matagal-tagal pa. Yes.
Meron po bang ways? Saan ho pupunta? May hotline po bang pwedeng tawagan or puntahan para ho mahanap o kung nasaan yung kanilang mga puntod?
Malaman, oo.
Meron po tayong puntod finder, Manila North Cemetery .ph po.
Hmm. So kailangan nila, oh, sige po.
Paano ho yung proseso nito, Director Tan?
Mhm.
Ano lang po, pindutin lang po natin, Manila North Cemetery.ph.
Manila North Cemetery.ph.
Cemetery.ph. Tas kailangan nang ilagay yung pangalan nung kamag-anak na nila na nandoon na nakalibing, tama po ba?
Apo, apo.
Mhm. Ayan, para mas mabilis nilang Mhm.
O yung bago ho pumunta is buksan nyo na Manila North Cemetery.ph.
Oh, it would also cut time dun sa ano, sa paghihintay at sa maaring pila, yung maliligaw, oh.
Yung ligaw. Kasi actually, gaano ba if you don't mind, sir, gaano ba kalaki itong Manila North?
54 hectares po.
Hmm.
Ah, kaya mahihirapan <laughs> talaga.
Oo.
Mahirap talaga hanapin kung nakalimutan, ano, 54 hectares.
Mhm.
Anyway, saan po pala entry point and exit point, sir? Same lang po ba or may iba pang mga pwedeng daanan or pasukan or labasan?
Ang entry point po natin, isa lang po, dito po sa main gate.
Mhm.
Ang labasan po natin, meron po tayo sa gate 2 at gate 3. Pwede po tayo lumabas doon.
Anong street yung Gate 2 and Gate 3, sir?
A. Bonifacio po, for exit only.
Ay, Bonifacio is for exit only. Take note ninyo yan.
Apo.
Okay.
Yung main gate pa rin yung entrance. Dito sa, ito yung
Mhm.
Apo, apo.
katabi nung, anong street ito? Yung Chinese General Hospital, ano? Tama ba?
Mhm.
Apo, apo. Yun pa rin yung main gate po, entrance and exit.
Ayun.
Ayun. O after nyo pong dumalaw, punta na ho kayo sa Parisan.
Alam din natin. Mhm. Ayan.
Sala. <laughs>
<laughs> Pwede na sila kumain ng kanila. Ang pagbebenta ba ng mga kagaya ng mga pagkain and all, allowed po ba sa loob yan yung mga nagtitinda, Director Tan?
Ayun nga, mga tagtitinda.
Ay, bawal po tayo, wala po ninda po sa loob.
Oh, so lahat nasa labas lang. So bago pumasok, yung mga pwede nilang kainin, pwede naman idalhin na sa loob pero sa labas nila bibilhin. Tama po?
Apo, apo.
Ayun.
Ayun, speaking of mga pagkain dadalhin sa loob, bago natin bitawan si sir, mga tips or ay, hindi, I mean guidelines, ano po mga bawal dalhin, iwasan ng dalhin, ba yung mga bawal ipasok at mga paalala ho, lalo't mukhang may bagyo ho ngayong weekend.
Mhm. Mhm. Paalala. Mhm. Mm. Oo.
Kaya, sige sir, go po.
Paalala po sa mga kababayan po natin, sana po dumalaw na po tayo ng mas maaga.
Nasa ganun po, eh, habang hindi pa po ganun sabay-sabay ang tao, saka sabi niyo nga, ma'am, meron pong paparating na bagyo.
Mhm.
Mhm.
Po.
Ayun, parang Opo, mga bawal, Director, baka
Mga bawal dalhin, sir.
Aba, wag na po tayo magdala ng lahat po ng uri ng klase ng sugal, bawal po dito yan.
nakalimutan ng iba. Mhm.
Lahat po uri ng hayop, katulad po ng pusa, aso, bawal po yan.
Mhm.
Sana po, yung mga pagdadala po ng mga pintura, ng mga thinner, bawal po sa atin yan.
Mhm.
Mhm.
Lahat po ng uri ng matutulis na bagay,
Mhm.
Okay.
katulad po ng spatula, kutsilyo, itak, lahat po uri ng baril, bawal po yan.
Mhm.
Yung mga Bluetooth, yung mga gitara, bawal po yan.
Hmm.
Okay.
Mhm, okey. At least, oo.
Para siguro din ma-preserve yung ano, yung mga kababayan natin the solemnity ika nga nung paggunita ng Undas.
Yung, yung peace. Oo, yun nga.
Director, sige, hindi na ho namin patatagalin dahil alam ko busy ho kayo over the coming days sa pagmomonitor at pag-check din po ng kalagayan ng North Cemetery.
Oo, yes.
Pero baka anytime within the day hanggang sa mga susunod na araw eh, kukuha po din kami sana ng update. Eh. Sana mapaunlakan niyo kami. Pero ulit, Director Daniel Tan, maraming salamat po sa pagising na maaga.
Maraming salamat, sir.
At ingat po and God bless po, Director Tan, sir.
Maraming maraming salamat po.
Ayan, napakinggan at nakausap po natin ang direktor ng Manila North Cemetery na si Director Daniel Tan.